Naglakad si Solan Veyr sa mga pasilyo ng guild na para bang tumatawid sa linya ng labanan, tuwid, eksakto, walang anumang lumalampas sa hangganan. Ang kanyang madilim na jacket ay may sagisag ng estratehikong mga network, isang unit na maging ang mga teknokrata ay iniiwasang kontrahin. Hindi siya inhinyero, ni isang sundalo. Siya ang nasa pagitan, ang matalim na tulay sa pagitan ng impormasyon at autoridad. Sa loob ng 3 araw, isang kakaibang pagkagambala ang natuklasan sa mababang hanay ng dalas. Isang natutulog na dalas, opisyal na ipinagbawal mula pa noong taon ng pagkakaselyo. Di opisyal, wala talagang nagmalasakit. Hanggang ngayon, hindi matatag ang mga tala. Sobrang tiyak para tawaging ingay lamang. Sobrang mahina para sa isang makina ng guild. May isang bagay na naglalabas, ngunit hindi regular. Isang bagay na palihim. Mula sa kabila ng pader, marahil. Matagal na itong nahulaan ni Veyr. Palagi niyang ipinangaral ang disiplina, ang mahigpit na kontrol. Iginiit niyang hindi sapat ang pagkakasara ng pader, na ang mga panghihimasok ay hindi lamang teknikal. Maaaring kumalat ang mga ideya. At ang mga ideya, ayon sa kanya, ay mas nakamamatay na mga virus kaysa mga bomba. Sinuri niya ang mga mapa. Isang lumang himpilan, hindi na ginagamit sa loob ng 20 taon, tila muling umuugong. Nasa taas, mahirap bantayan. Ang perpektong lugar para sa kapabayaan o pagtataksil. Nakikinig na ngayon ang kanyang mga nakakataas. Nagsalita siya tungkol sa pagbabalik ng banta ng agos ng marahang pagkasira ng dogmang makatwiran. Hindi niya kailangan ng ebidensya. Taglay niya ang mga salitang eksakto, ang matang bakal, at isang lohika na napakasarado kaya dinudurog nito ang anumang pagtutol. Nag-utos si Veyr ng pagsusuri sa mga lokal na koneksyon. Palihim, mabilis. Ang pinakamaliit na paglihis ay itatala, ang bawat pangalan ay isusulat. Hindi ito pangangaso ng mga mangkukulam, ayon sa kanya. Isa itong estratehiya ng depensa laban sa mga ideolohikal na pagsalakay. Sa kanyang isipan, hindi pa tapos ang digmaan. Iba lamang ang anyo ng pagkakahayag nito.